Napapansin mo ba na tila dumarami na ang gamu-gamo sa bahay mo? Tulad ko, nakakaramdam ka rin ba ng kilabot at medyo pagkainis kapag maraming lumilipad sa paligid mo na gamu-gamo? Tara, pag-usapan natin ang ilang epektibong tips para mawala ang gamu-gamo sa ating bahay. Let's start! Alam mo ba na ang mga gamo-gamo ay lumalabas tuwing patapos na ang summer at magsisimula na ang tag-ulan na season? Kaya pala sila biglang lumalabas at dumarami. Ito yung tinatawag na synchronized flight ng mga gamo-gamo para sa kanilang diversity at survival. Isa pang senyales ang gamo-gamo sa bahay na, naku, may anay sa bahay. Opo, ang mga gamo-gamo ay winged termites sa Ingles. Sa Tagalog, anay na may pakpak. Kaya kung maraming gamo-gamo kang nakikita sa loob ng bahay mo, mabuti na maipacheck mo ito sa anay para mapuksa. Kung hindi kasi, lalo lang silang darami. Huwag mag-alala dahil narito na ang mga tips at pwedeng gawin upang mataboy ang mga gamo-gamo sa bahay. Ilaw at tubig. Kung napapansin mo, ang gamo-gamo ay attracted o naaakit sa mga maliliwanag na bagay, tulad ng bumbilya. Madalas silang nagkukumpol doon. Maglagay lamang ng timba o kahit na anong container, tapos lagyan ito ng tubig sa loob. Dapat direktang nakatapat doon sa ilaw. Ang tubig sa loob nito ay magre-reflect ng ilaw mula sa bumbilya. Kaya naman ang mangyayari, pupunta sila dito at matatrap sila sa tubig. Makapal na kurtina. Kadalasan, ang mga gamo-gamo ay lumalabas sa gabi at pumupunta sa maliwanag. Kaya, mainam na isarado ang mga bintana at lagyan ng mga blackout na kortina o yung makakapal na kortina kung saan ang ilaw ay hindi tatagos sa mga ito. Sa pamamagitan nito, yung mga gamo-gamo ay maghahanap na lamang ng ibang lugar na may liwanag.
Karton na basa. Kung meron kayong nakatambak lang na karton sa bahay, maaari mo itong gamitin upang pangpuksa ng gamu-gamo. Ang mga gamu-gamo kasi ay attracted sa mga cellulose, isang compound na meron ang mga karton. Since ang mga gamu-gamo ay naa-attract din medyo sa mamasa-masa, lagyan mo ito ng tubig. Pagkatapos, lagyan mo ng pesticide ang karton. At for sure, kakainin nila ito. Borax. Maaari ka rin gumamit ng boric acid or borax powder. Ito ay isang natural at organic na paraan upang mapuksa yung mga gamo-gamo kapag kinain nila ito. Mga 72 hours ng epekto nito o kaya 3 araw bago mapuksa ang mga gamo-gamo pagkakain nila. Pwede mo ring ihalo ang borax sa mainit na tubig at ihalo. Ilagay sa spray bottle at i-spray sa mga lugar na maraming gamo-gamo. Suka. Isa pang paraan na natural ay ang paggamit ng suka. Ang suka ay nagtataglay ng acetic acid. Kapag dumikit sa mga gamo-gamo ay papasok sa kanilang katawan. At ang epekto nito, madidehydrate sila at tuluyan ng mamamaalam. Ihalo lamang ang suka sa katas ng lemon. Shake or alugin at ilagay sa spray bottle. I-spray sa mga apektadong areas ng bahay. Electric Insect Zapper. Isang option mo pa para mawala ang mga gamo-gamo ay gumamit ng electric insect zapper o yung insect lamps. Ang ilan sa mga ito ay may UV light, yung violet yung ilaw. Maa-attract ang mga gamo-gamo rito. Dahil meron itong electricity, agad-agad mapupuksa ang mga gamo-gamo. Meron ding mga parang raketa ng tennis na insect zapper kung gusto mong mas maaksyon ang laban sa mga gamo-gamo. Ingat lamang dahil may electric current ito at ilayo sa mga bata. Essential oils. Kung meron ka dyang essential oil sa bahay mo, i-check mo na at baka mayroon kang orange oil. Ang orange oil ay nagtataglay ng D-limonene na toxic para sa mga gamo-gamo. Kung gusto mo naman ng pantaboy ng gamo-gamo, ayaw na ayaw ng mga gamo-gamo ang neem oil and tea tree oil. Ang mga essential oils na ito ay effective dahil ayaw na ayaw raw ng mga gamo-gamo ang amoy ng mga ito.
Humingi ng tulong mula sa pest control. Kung napapansin mong marami at paulit-ulit na lang na bumabalik ang mga gamo-gamo, maybe it's time na tumawag na ng mga profesional. I-check mo rin kung may nakikita kang mga kumpol ng dust, amoy lumot or amag, or kung may mga parte ng kahoy na parang namamaga. Ang mga ito ay sign o senyales ng infestation ng anay sa loob ng bahay. Ang mga pest control services ay may mga gamit at produkto na makakatulong upang mawala totally ang mga gamo-gamo at anay sa inyong bahay. I-check nila yan isa-isa, tapos yung bawat parte ng bahay mo ay hahanapin nila ang colony o kumpol na pinagmulan ng gamo-gamo or anay. Ano ang mga paraan upang maiwasan ang mga gamo-gamo? Tanggalin ang mga tambak na kahoy, plywood, at iba pang karton sa paligid ng bahay, lalong-lalo na kapag direktang nakadikit ito sa lupa. Kung may tulo sa ilalim ng lababo, ayusin agad ito. Gaya ng ating sinabi, attracted ang mga gamo-gamo sa mga mamasa-masa na lugar at bagay. Kapag may mga crack o butas sa iyong pader, takpan o i-repair agad ito para maiwasan ang pagbahayan ito ng mga gamo-gamo at anay. Maraming salamat sa panonood. Sana nakatulong kami sa problema ninyo sa gamo-gamo. Have a great day!